Alam mo ba kung bakit ginagawang gold laner ang hero na si Freya sa MPL? Mabisa ito sa pag-push ng mga lane sa tulong ng kanyang passive kung saan after mo mag-cast ng skill ay magkakaroon ka ng 200% attack speed sa iyong susunod na dalawang basic attack at umaabot ito hanggang 6 stacks. Nakakatakot ito lalo kung umabot sa late game dahil kaya nito tunawin ng biglaan ang mga heroes na hindi ganun kataasan ang HP katulad ng mga marksman at mages. Mas maganda ito kung may Diggie dahil kahinaan nito ang mga CC. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Weapons Master kung saan ang iyong physical at magic power na manggagaling sa mga equipments, emblems, talents at skills ay may increase na 5%. At Quantum Charge para sa additional HP regen at movement speed. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.